Ay, may anak guys. May anak siya. So papakawala natin. <clears throat> May mga anak. So hindi natin kukunin para ano, para dumami pa siya. Ayan pa guys, ang lalaki ng ano rito. Sa aming katang. Ay, nagtago diyan guys dito. Balik na natin to dito guys, balik natin. Ayan o. Manghuli tayo ng katang dito at mamako tayo. Yung mga pako dito guys sa amin. Ang, ang lalim. Ganda ng tubig. Ang lamig. Mamamako ako guys. Maraming pako rito sa amin. Oh, walang ano. Walang pako. Doon sa kabila. Doon sana. Doon oh. Pababa. Ayan, may mga pako dyan guys. Yan oh. So dito tayo. So tayo, ito yung sa amin. Sa probinsya namin guys. Ayan oh. Yan, lupa na namin yan eh. Yan. Yan, itaas na yan. Dito kami. Nagsilakay dati. Maraming ano rito. Yung kasili. Yung ano. Ah, tawag nito. Pabuka. Dito sa amin. Mamamako tayo. Kita tayo ng pako dyan. Ah, dagdagan natin. Marami rito sa amin. Katang sa kasili. Ayan guys, oh. Pansin nyo ba? Oh, ayan, ay katang, oh. Ayan. Ah, di ba? Umaahon. Umaahon sa hindi natin. Ayan. Ay. <laughs> Ay. Ah, ah. Nakahuli tayo guys ng katang. Ayan. Crab. Sabi masarap to eh. Ito guys, masarap to yung katang. Ay, may anak guys. May anak siya. So papakawala natin. <clears throat> May mga anak. So hindi natin kukunin para ano, para dumami pa siya. Ayan pa guys, ang lalaki ng ano rito. Sa aming katang. Ay, nagtago diyan guys dito. Balik na natin to dito guys, balik natin. Ayan oh. <clears throat> Meron dito. Ayan oh. May katang. Ayan. Ay, nakatago sa buhay. Ay, <laughs> nangangagat yan guys eh. Nakatago. Nakasiksik. Aray ko.
Marami rito sa amin yan eh. Katang. So may malalaki ng ano dito. Ah, hipon. Ayan kasi may mga loong-loong na eh. Hala, bumaba na pala to. Ay, hindi. Nahukay siya. Guys, dito yan oh. Yun, pasukin. Ayan guys, ang daming katang dito. Huli tayo ng katang guys. Dito sa amin marami. Maraming katang dito eh. Ay, saan na yan? Ayun. Ay, ay. Nakatakbo. Nakatakbo guys. Nakatakbo yung katang. Hindi yung naka... Ay, bumagsak na rin pala dito guys. May kano yan dyan eh. Kuweba. Ayan dyan sa ilalim. May kuweba yan dyan. Tingnan natin dito guys kung may... Ano kaya tong nilalambat nila dito? Yung mga katang. Ayun guys oh. Kaya lang maliit pa. Ayun malaki yun oh guys. Yung hulihin natin malaki. Ayun maliit. Ito malaki oh. Nakahuli tayo. Ang laki. Ang laki guys oh. Wala nangangagat. <laughs> Pagka nakawala sa sipit. Ayun oh, lalaki. Masarap to guys, gagataan nyo. Gagataan. Ang lalim na rito. Ayan, ang lalim. Dito tayo dadaan guys. Ayan oh guys, oh, ang lalaki, di ba? Saglit lang natin nahuli. Hmm. <clears throat> Pinapakain lang nila dito ano, niyog. Yung inihaw na niyog guys. So pakawalan na natin. Ayan oh. Hmm. Ayan oh, mga ang lalaki ng sipit. Masarap to. Gataan. O, gagataan nyo lang. So marami yan dito sa ilog. <laughs> Nangangagat yun. Nangangagat yan. Pulang-pula. <clears throat> Marami rito sa amin. Katang dito sa ilog. So dito tayo dadaan. Papunta dun sa kabila. Ayan. Walang ano rito. Walang dito tayo dadaan sa nilinisan. Palipat doon sa kabila. So dito kami. Dito kami dati. Ito yung aming uh, tirahan noon eh. Itong lugar na to. Dito kami nanghuhuli ng ibon na naninilo. Yan, pataas na yan. Diyan guys, gubat na yan. Yan, oh. Gubat na gubat na yan. Yan. Yan sa kabila, ayan, maraming mga buko. Yan, lupa na namin yan. Diyan sa kabila na yan. So, dito sila. Naliligo. Wala tayong nakuhang ano doon.
Pako. So dito tayo. Ayan sila. Hoy! Ginagawa niyo dyan? <clears throat> Ito may mga pako guys. Oh. Ito yung sinasabi ko sa inyong kinakaing pako. Ayan oh, kukuha. Magdadala tayo nito guys. Mangunguha tayo. Ayan oh. Mangunguha tayo ng uh, pako sa ilog. Marami.
Marami? Eh, bakit ka? Ano na?
Naliligo sila. Oh, tatrang. <laughs> Yama siya. Naliligo ang akong pako eh. Ayan dito guys, mangunguha tayo ng pako. Akyat tayo doon. Ikot tayo. Yan oh. Sariwan-sariwa yung mga ano rito guys, pako. Hmm, ayan oh. Diba? Mamaya marami na to. Ayan dyan, marami diyang katang. Katang dito guys. Ayan oh. Ito oh. Ito, ito. Oh. Katang na crab oh. Crab oh. Ayan oh. Ayan oh. Yan. Ayan oh. Oh. Ah. <laughs> Dito yung buhay sa probinsya. Dito maghanap pa tayo dito guys ng ano, pako. <clears throat> Marami na ritong hito tsaka isdang maliliit dito sa lugar. Ang lalim na oh. Ang sarap maligo dito guys. Oh. Malamig ang tubig. Pwede nyong pwedeng inumin kasi malinaw. Napakalinaw ng uh, tubig dito. Ay, inom tayo guys. Inom tayo ng tubig. Inom tayo. Mm. Malinaw. Malamig. Parang may <clears throat> yelo. Wala nang ano rito. Pako guys. Talangka, madami.
Hanggang doon yan guys eh. Ayan. Ah, ito, pako. Ang laki. Ang laki ng pako. Ano ito? Dapat pala dito nakasapatos ka guys para hindi ka na ano. Ito, ang laki oh. Ah. Oh. Laki guys oh. Kinakain yan. Napakasarap nito dito. Kamatis lang ang katapat nito. Dito wala na banda eh. Na ano kasi, nadadala ng uh, tubig pagka bumabaha dito sa lugar namin. Ayan. Wala na. Ayun. May mga pako dito. Dito, banda pa tayo. Akyat pa tayo dito guys. Dito, sanay ako dito sa amin kasi dito ako lumaki. Yung ilog na to, kabisadong kabisado ko. Aw. Wala nang ano rito guys. Pako. Marami rito. Ito, ito kasi yung isang pako na kita nyo. Pakong kalabaw yan eh. Hindi yan kinakain. Hindi yan kinakain. Yung pako na yan. Ayan, mga saging pa dyan guys. Oh. Hanggang dun. Sa dulo. So, maraming salamat sa inyo. Ayan, balik na tayo. Baba na tayo dun. So, marami rito katang. Tapos palaka, kasili. Marami rito guys. Si kinukuryente. Pag nangunguryente sila dito. Ang dami na huli. Lalo na pa, palaka. Yan. Native na pako. Yung ating nakukuha. Ayan guys, ang lalaki oh. Tataba. Hmm, dala-dala natin. Maraming salamat. So yun. Bye-bye. Baba na tayo dun sa kabila.